Hey guys, Tecno Spark Go 1 saka Infinix Smart 9. Parehong 3.5 lang po ang SRP. Alin kaya ang best budget po sa dalawang smartphone po na to? Kung sakali na hinahanap nyo si Realme Note 60 at itel A80, halos kadikit nga ng presyo ng dalawang smartphone na to, eh hindi ko na sinama sa comparison natin yan. Dahil talo na po sila dito kala Infinix sa kala Tecno. Dahil sa may display pa lang po is lamang na sila Tecno saka si Infinix. Dahil meron po silang 6.7 inches IPS LCD display with 120Hz sa refresh rate. Grabe guys, para sa may 3.5 na presyo, display pala napakasulit ng dalawang smartphone na yan. Sa package po nila is meron silang case na kasama sa Type-C na cable. Nagkaiba lang po sila sa may charger. Then naka 10 watts lang si Infinix, habang naka 15 watts naman si Tecno. Medyo mabilis na ng konti si Tecno sa may charger, pero still napakabagal pa rin po ng dalawang smartphone na yan. Pero para sa may 3.5 na presyo, I think hindi naman na problema yan. Sa design nila, para sa akin maganda naman silang parehas dyan. Nakadepende na to sa may taste nyo, kung alin ang gusto nyo. Pero still naka-plastic back pa rin naman sila, saka plastic frame. Ang kagandahan lang guys sa dalawang smartphone po na yan is hindi po sila fingerprint magnet. Sa camera naman is meron po silang 13 megapixel na main camera with 8 megapixel na front selfie camera. Naka single camera lang po silang parehas. Pero tingnan nyo yung mga naging sample picture natin. Maganda na yan kahit papano para sa may 3.5 lang na presyo. Hindi naman natin kailangan ng dual camera o triple camera sa ganitong mga smartphone. Basta magandang single camera lang. Kaya okay na yon. Kaysa naman gawin nilang dual camera to, pero naka 90 Hz naman ang refresh rate sa may display. Saka mahirap mag-expect na magandang camera sa ganitong presyo. Make sure lang natin na maliwanag yung mga pipicture natin para maging malinaw din yung mga pipicture natin. Dahil kung medyo madilim nga, eh doon natin makikita ang kahinaan ng smartphone na to pagdating nga sa may camera niya. Pero still guys, para sa may 3.5, eh satisfied naman na ako rito. Tatlong version nga pala guys sila Infinix Smart 9 sa Tecno Spark Go 1. Unang-una nga dun guys is yung 364GB na meron 3.5 na SRP. Tapos meron din silang 464GB na kung hindi ako nagkakamali is 4,000 naman yung SRP. At meron din silang 4128 na version na kung hindi ako nagkakamali rin is parang 4.3 naman guys yung SRP nila. Yes guys, medyo bitin nga sila sa may storage dahil naka 64GB lang. Pero para sa may 3.5, pwede na rin yan dahil okay naman yung kanilang wifi. Dahil supported po sila ng 5 GHz na may wifi, kaya mabilis lahat ang ida-download natin dito. Compare nga kay itel A80. Good luck na lang na ma-download nyo yung Genshin Impact dito nang hindi kayo maasar dahil sobrang napakabagal ng wifi ng smartphone na yon. Sa may mobile data speed naman nila guys, ito yung sample ng Infinix Smart 9. Medyo okay naman na siya para sa akin sa may around 27 Mbps sa may download speed at 13 Mbps naman sa may upload speed. Ito naman yung download speed at upload speed guys ni Tecno. Lamang na lamang si Tecno dyan compare nga kay Infinix dyan sa may mobile data. Sa may performance naman is merong Helio G81 si Infinix at Unisoc T615 naman si Tecno.
Sa may AnTuTu nila guys, halos wala po silang pinagkaiba dyan. At ito yung sample gameplay ng Infinix Smart 9 sa may Mobile Legends na may ultra na graphics at high na frame rate lang. Okay naman na para sa akin ang performance ng Infinix Smart 9, saka naka dual speaker na nga rin pala yan. Ito naman yung kay Tecno Spark Go 1, ultra graphics siya with super na refresh rate. Halos same lang po sila dyan para sa akin. Mas mataas lang talaga yung settings si Tecno dyan. Dito naman sa may Genshin Impact, nagulat ako sa may performance ng Infinix Smart 9. Bakit para napaka-smooth at napakaganda ng graphics niya? Tapos ito naman yung kay Tecno. Malag po siya sa may lowest graphics. Tapos 60 FPS pa na gameplay. Sa tingin ko mukhang kinulang ng RAM to. Dahil 3 GB RAM lang si Tecno. Pero 3 GB RAM lang din guys si Infinix. Pero ang layo ng difference nila sa may performance. Super ganda guys ang kay Infinix. Nagulat ako nung tinignan ko yung settings ng Genshin Impact dito sa may Smart 9. Wala po siyang settings sa may graphics. Yun pala, cloud version yung na-download kong Genshin Impact. Kumbaga nakadepende sa may internet natin yung magiging graphics ng Genshin Impact dito saka yung magiging performance niya. Kaya pala napakaganda ng performance ng Infinix Smart 9 sa may Genshin Impact. Dahil cloud gaming pala yung na-download ko. Tapos nung hinahanap ko na yung totoong Genshin Impact sa may Play Store, hindi pala supported si Infinix Smart 9 ng Genshin Impact. Habang supported nga naman si Tecno, kaso malag nga lang. Nakapag-try ako guys ng Genshin Impact sa may 4 GB RAM. Okay naman siya doon. Sadyang bitinan talaga sa may RAM si Tecno. Dahil okay naman guys si itel P65 na mayroong 4 GB RAM dito sa may Genshin Impact. Well guys, malinaw naman na siguro sa inyo kung sino ba ang sulit sa dalawang smartphone po na yan. Comment nyo na lang po kayo sa may comment section kung alin sa dalawang smartphone to ang balak nyong bilhin at kung bakit guys. Thanks for watching!